Grabe pinsala. Kita mo ba yung ano ko, mag-ina ko?
Nandun pa sa taas, naglilinis.
Sa taas?
Oo, taas ninyo po. Kaya,
Thank you.
ang kawawa. Wala walang saktong tulog yun. Nandun lang sila.
Kaya nga eh.
Ah, nandun. Ano sa taas ninyo, te?
Thank you ah.
Ay, kaya.
Thank you, salamat.
Ang dami kaya.
Dala ko pagkain at saka tubig.
Ah, ah.
Kayo di pa naglinis?
Paano maglilis sila lahat? Lahat wala. Wash out na ang gamit namin eh. Basa lahat.
Sa, sa amin din ganun.
Ang damit namin wala. Walang nasalba.
Sa amin kaya?
May nasalba naman si ate kaya lang, nabasa pa rin ang iba. Ang inuna niya, mga papilis talaga ninyo. Wala, wala yung saktong tulog ba?
Salam.
Doon kami yan sa bubong.
Salamat ah. Kayo magkasama dyan.
Yung pag, pagkahapon na, pinalikas na ako ng asawa ko. Yung mga anak, ang anak ko na lang binata ang nagbantay sa mga gamit sila. Nandoon na, pinatawid doon sa kabilang bahay.
Saan, saan dumaan kayo dyan? Sa bubong?
Oo, doon.
Tawid-tawid.
Oo, tawid-tawid.
Nagtutulay-tulay.
Oo, tulay-tulay na lang kami.
An, paano kaya yung ano namin, washing namin sa dryer? Naabot ba?
Hindi po, na, na, naakyat niya yung ate, kaya lang, hindi mo maiwasan, mabasa talaga yun.
Oo nga.
Tapos yung malaking payong yun, natangay sa ano, hangin, malakas.
Oo.
Yun, nandoon sa ate. <laughs> Taas.
Sige. Salamat ah.
Naglilis sa taas, kuya, nandoon sa taas.
Salamat, oh.